Okay, so busy po right now, but syempre, isisingit po natin. I don't want to call it singit, but ito po ay sa kabila ng kaiklian po nito, may gusto po akong sabihin po sa ating lahat, no, na wala pong lumapit kay Jesus sa mga Gospels na itinaboy niya. Di ba? Wala pong lumapit sa kanya na nabigo. Lahat ng lumapit sa Lord, kanya pong pinagbigyan. Amen. Lahat po ng lumapit sa kanya, kanyang biniyayaan. Ganon din po lalo ika sa salvation. Mas lalo sa salvation. Sabi ng Biblia sa aklat ng Juan, walang lumalapit sa akin na aking itataboy. O, siya na po nagsabi niyan. Lahat ng lumalapit sa kanya na ibinibigay ng Ama, kanyang tatanggapin. At sa lahat ng mga tumanggap sa kanya, ang kagandahan po nito binanggit ng Biblia, sila pinagkalooban niya na maging mga anak ng Diyos. Regardless ng itsura mo, regardless na feeling mo walang nagpapahalaga sa'yo, nandyan si Jesus. Mahal na mahal ka niya. Alam niyo po ba tayo po mga tao, minsan binebase po natin yung ating tawag dito, yung atin pong tinatawag na satisfaction, kung paano tayo tinatanggap o tinitignan ng ibang tao. Pero paano po yung mga taong sa tingin ng mundo ay parang maliit, sa tingin ng mundo ay parang walang silbi? Sa mata ng Panginoong Hesus, napakamahalaga po din nila. Okay, mahalagang mahalaga sila. Sila ay mga hiyas, sila ay mga ginto sa kanyang paningin na hinihintay niyang makakilala rin naman sa kanya. Okay? So, iba-iba po ang pagtingin sa iyo ng tao, sa atin. May mga ibang tao, tinitingnan kang mahalaga. Di ba? Siguro depende rin sa pakinabang. Pero may iba naman mga tao, tinitingnan ka bilang maliit. Lalo na kung ito ay mga achievers ng mga tao. Amen? Ito yung mga taong may mga tinatangkilik din sa lupa. Nakakalungkot po, ito po, ako, nadurog po ang aking puso sapagkat way back then, naaalala ko, siyempre no naming names po, no? Tayo po naman ay pinoprotektahan po natin itong mga tao. Ako po ay tuwang-tuwa nung ako po ay nagpunta rito sa isang shopping mall at nakita ko po yung parang tinuturing namin na tiyahin na po namin. Hindi namin siya kamag-anak pero since very close po yung families namin, no? Kinakapatid ko po yung pamangkin niya. Talagang very, very close po talaga. Uy, tita, kumusta na? Ganon, ganon. Tuwang-tuwa. Alam niyo po ba, damang-dama ko. Tuwang-tuwa siya nung nakita niya ako. Pero nakita ko po, ito po ha, tapatan po ito. Kristiyano po siya, born again din po siya. At napag-usapan namin ang biyaya ng Lord, ang kabutihan ng Panginoon sa kanyang buhay.
Na regardless ng akala niya yung anak niya hindi makakaalis, ngayon po yung anak po niya nasa Europe na. Nakaalis ang anak ko, nakapunta ng Europa. Ah, talaga ako, tuwang-tuwa po ako. Malaman ko ang mga bagay na ganyan. After pandemic, nakalipad pala siya. So, yes, kasi before pandemic, bumibili pa ako sa kanyang tindahan ng mga sago. Alam niyo yun, yung parang mga tindahan ng mga sago't gulaman. Pero mabait talaga ang Lord. No? Dahil pag anak ka niya, ipro-provide talaga. May kwento po siya sa amin kasi naikwento ko, naitanong ko sa kanya kung nagbalik-bayan yung isang, kasi may nagbalik-bayan po na family friend din po namin, no, mula sa Amerika. At yes, nagbalik-bayan po rito sa Pilipinas taong 2023 last year. Uy, nagbalik-bayan si tita ano, ako, ganun, ganun. Bigla siyang sumimangot. Kaya parang nalungkot siya, sabi niya, kasi may nangyaring incident. Oh, nagkita raw sila sa isa sa mga malls. Oh, marami tayong malls dito sa Maynila. Ala, siguro sa SM yon, no? So, nung nagkita raw sila, siyempre, may kasama raw siya na kasama niya. Lalapitan daw nila at parang nahalata na raw nila nung lalapitan nila, parang umiiwas. Pero nung huli na na hindi siya makakaiwas, hinarap sila. O, kumusta na po kayo, auntie? Sabi niya gano'n. Kumusta na po kayo? Gano'n, gano'n. Sabi raw ng matanda, "Who are you? I don't know you." Tapos sumagot daw yung isang kasama niya na may edad na rin. "Nakakatawa ka naman." Ganyan, gano'n. Samantalang noong bata ka pa, hikain ka. Ako pa yung umaalalay sa'yo. Hindi ba? Ganyan, gano'n. Nung simple pa lang ang buhay mo, ganito, ganyan. Nakatuntong ka lang ng Amerika, hindi mo na kami kilala. Tara na! Tinawag na niya yung kasama niya. Then umalis, nag-walk out sila. Nakakalungkot kasi alam niyo po ba, I think mga ilang taon pa lang po nakakaraan yun bago siya makapunta ng Amerika. Magkakasama po yan eh. Nag-Noche Buena po sa bahay namin. Oo, dahil nagbalik-bayan yung isang tiyahin din namin that time, pinatawag yung mga kaibigan niya. Ayan, tinawag niya. Magkasama sila eh. Magkasama sila noon eh. Nakakalungkot po ngayon na hindi nakilala kasi nagpunta ng Amerika. Then, nung ko sinabi sa kanya, alam po ninyo, Tita Kako, kung ganyan ang tingin niya sa'yo, okay lang po yun. Importante yung tingin ni Lord Jesus sa'yo, mahalaga ka. Ay, oo naman, alam ko yan. Kaya naiiyak siya. Kasi alam nyo, minsan, ang trato ng mga tao sa atin, based din doon sa kalagayan mo sa buhay. Alam nyo, pag Kristiyano ka, kahit ano pa yung kalagayan mo sa buhay, igegetro ka ng Panginoon. Si tita, yung sinasabi ko po sa inyo, yung simple lang pong manamit yun, hindi naman siya naghihirap eh. Actually, nakaahon na po siya ngayon eh. Blessed siya ng Panginoon ngayon eh. Oo, nasa Europe ang anak niya. Natural, humahawak din siya ng dollars. Pero akala nitong balikbayan na galing Amerika, hihingi daw sila ng pasalubong. Kaya who are you? I don't know you, hindi ko kayo kilala. Ganyan.
Kinakatawa ka naman, no? Hinihika ka, kaming kasama mo, umalis na. Alam niyo, nakakalungkot, may mga ganun. Binubulay-bulay ko ano, nung isang araw ko po kasi siya nakita. That's a Friday. So, binubulay-bulay ko nung naliligo ko ng gabi. Ba't ganun, Lord, kako, magkasama lang sila. Hindi na siya kilala. That's too impossible. Hindi po ako naniniwala, hindi niya kilala. Pambihira. Magkapit-bahay sila. Nung araw. Siyempre, nakaahon. Nandyan na sa isa sa mga malalaking subdivision. May bahay din siya dito sa Quezon City. So, I mean, ano naman, dahil ba nagkaroon ka ng achievement sa ganun, parang <laughs> mamaliitin mo yung mga taong yan? Pag Kristiyano ka, mauunawaan natin ba't ganun ang tingin sa atin. Di ba? Kasi minsan, pag hindi nga po mananampalataya, patay ang espiritu niyan, walang Holy Spirit yan, hindi nila alam yung tama at mabuti. Sa kanila, kung ano yung alam nilang tama, yun ang mabuti sa kanila, kahit na totoo po ay mali yung kanilang mga pananaw. Pero tayo mga Kristiyano, tayo na lang po umunawa pag ganon. Kasi talagang hindi po maiiwasan, talagang pasama ng pasama ang mundo. Yan po ang nasabi ko, pasama ng pasama, hindi pabuti ng pabuti, pasama ng pasama. Unbeliever po yung sinasabi kong hindi raw sila kilala. Talagang unbeliever po yun. Sasabi ko po yan. Dahil last year, nakasalo rin naman namin siya dahil pumunta kami sa bahay po nila. Malaking bahay nila. Yes, fine. But for me, hindi ko naman tinitignan yung mga ganyan-ganyan na mga ano. Kasi meron din po tayo niyan. Blessed din po tayo ng Panginoon. May blessing ang Panginoon sa atin, mga believers. Okay? So, kung believer ka, kahit tignan ka man ng maliit na mga taga-mundo, okay lang. Sa tingin ng Panginoon, importante ka. You are precious. Wala kang kasing halaga. Amen? At naghihintay pa si Lord Jesus ng marami pang mga tao na tatanggap at kikilala sa Kanya sapagkat nilagay nga po sa John 1:12, sa lahat ng mga tumanggap sa Kanya, sila'y pinagkalooban niya na maging mga anak ng Diyos. Bye-bye.